Oh, lalaki po. Mga tambakol po ito. Ayan guys, oh.
Sabi wala akong huli ka baray. Nuwebe. Wala.
Dos nueve.
Oh.
Padala.
Wala pa. twenty-three.
Ayan po mga idol, oh. Meron po dito nagbababa po ng ano, ng mga tambakol sa mga lapad po na tulingan. Ayan po. Oh, lalaki po. Mga tambakol po ito. Ayan guys, oh. Ayan po sila mga idol, oh. Apat po silang ano dito. Ay lima. Limang mga panting kalabaw po ito. Ayan, matangigi pa mga idol, oh. Oh. Tingnan po natin siya guys. Ayan doon sa po sa nagdadalan po nila. Ayan pala, oh. Oh.
Titira yung isda. Tinanggap. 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 Wala na ako. Hindi, tinanggap yung masama. Ay, yung payag.
Suno, sarap kilawin yun eh.
Tangigi.
Ano yun?
Kinuha huli si Kabaray.
Dos nueve.
Sabi wala akong huli kabaray. Nuwebe. Wala.
Dos nueve. Yan, lagyan mo talaga, doon na.
Sabi niya. Wala yan doon.
Ayan po.
Di naman nila yung tuloy nga na nakuan.
Ayan guys, oh.
Ni na Chano, di na.
Mga tambakol po to guys, oh.
Disisais. Tres.
Bakit di mo kami kinuha ng English eh? Di ba nga iba yun na lang?
Oh, laki.
Oh, chat ko kanina eh.
Huli pa to guys sa ano, mga panting kalabaw po. Ayan.
Hindi na ako dala.
Kaya, kaya na. Dito ang kailo na.
Bugare. Wala nga, night.
Kaya mo, ganda.
Na.
Mabay Pegin.
Ang laki.
Hmm? Oh!
Limang piraso, twenty kilos.
Diba, mali.
Iba sa may malit. Ito ah.
Babalik pa dito ni ko kumain. Padala.
Wala pa. twenty-three.
Vlogger.
twenty-three nine.
Ilan?
twenty-three nine.
Ah, kaya nga na konti ito. Nakadali na yung pula. Luma. Bilangin na natin bakit.
Bakit nasa ninyo kay Kisi?
Ako nagtitimon. Sila nagre-race lagi. Ako talagang sila silipin ko talagang area ay.
Ayan guys, eh, sariwa-sariwa po ito guys, oh.
Ay, di lagi napunta ng huli, nakikialam.
Kakahuli lang po ito. Lalaki. Tambakol.
Kasi, pag nabainte ang isda ninyo, kala ko ilalako ko lang kahit malalaki.
Mga bulik.
Maraming order.
Do, tangigi.
Dosotso.
Sige, ar ar pikating.
Ayan.
Nay, lapad.
Laging kahol. Pag may huli ka na iyo. Pag walang huli, di mo mapapakibo. Ano rin makasuksok. Yeah.
Nilalamig.
Yeah, maganda yan oh.
Oh.
Kiras ko mo na, isa oh.
Oh, guys, oh, mga lapad po itong tulingan, oh.
Ah, wag na yun. Bausin mo yung masama doon ah.
Huwag na.
Karamihan naman masama.
Maya na, maya na.
Lamang naman ang masama. Dito lahat ng tinimbang ko, hindi. Painte.
Oh. ninety. Oh. Dito ka lagay, dito. Diyan.
Mahigit pinalagay ko sa otsinta nyo, iba. Yan lahat. Pinuro ko. Ay, ko pinuro di ba tutulog?
Ano guys, yung malaking ano, cooler box, oh.
Ha? Diyan.
Aray, kuya, tayo maghalo-halo. Maghalo-halo kaya ito. Ay, ganun yung, ganun yung aming konti ito.
Wala na.
Ano pa, pwede o dalawa pa?
Ang lalapad po itong ano, mga tulingan, oh. Lapad.
Ayan po, mga isda. Kasalukuyan sinasalansan.
Lalaki.
Ganda yan. Ito mo na yan. Uy.
Ito.
Ayun na, signal na. Ayun na, makasignal.